Hindi po madali ito, pero we have to start somewhere, Sir Ted. And hindi po to overnight, hindi po to mabilisan, hindi po to bigla-biglaan, pero dahan-dahan ho natin, tingin ko, eh, pipilitin po nating mahanap. Pero sisimulan po natin dun sa mga nakitang area ng presidente, na talagang lantaran po ang mga ghost project saka yung mga substandard na project. Doon po tayo magsisimula.
Opo. When you say sa mga nakita na po ng presidente, can you tell us please saan pong mga lugar ang inyong priority, sir?
Bulacan.
Bulacan.
Bulacan po.
Okay.
Unang-una, Bulacan, no? Yan po, pinuntahan ng presidente yan. Yung nakita po niya sa Baguio, no? Kasama ni Mayor Benjie Magalong nung nakaraang linggo. At hindi po natin pwede ding, hindi po tayo pwedeng magpikit mata sa nakikita natin sa Metro Manila, Sir Ted, no? Na grabe na po ang talagang, konti ulan po, eh, parang dilubyo na po ang epekto eh. So hindi po tayong pwedeng hindi po natin hindi pwedeng pansinin ng Metro Manila. At yung nakita din po natin sa Oriental Mindoro, nakausap ko na rin po si Governor Bonz Dolor ng Oriental Mindoro. Tayo po ay hihingi din ng kanyang tulong para po sisimulan po natin yung mga area na yan.
Okay. And sir, yun ho bang legal ninyo, dala ninyo, o you will depend?
Dala ko po.
Okay. Opo, opo.
No.
<clears throat> Go ahead.
Clean sweep po tayo sa taas, Sir Ted, no? So legal, finance, operations, kailangan po yan lahat magbago.
Okay. Kasi po, opo.
Initially pa lang po yun. Initially lang.
Yes, sir. Yes, sir. Opo. Kasi nga, sir, yung pong ano, no, yung legal, napaka-importante doon po sa
Napaka-importante po.
pag-una, no, kasi nag-courtesy resignation, eh, sa civil service po, may mga panuntunan yan. Baka naman eventually, tadtarin kayo ng mga TRO, di ba? So, kinakailangan po, <laughs> opo.
Hindi po, meron naman pong rules, no?
Okay.
Makakaasa naman po ang lahat ng kawani ng DPWH na hindi tayo lalabag ng civil service rules. Hindi po natin gagawin yon. Pero sana po maintindihan nila, napakaklaro po ng utos ng presidente. Hindi po pwedeng status quo dito. At saka hindi lang po pwedeng cosmetic na pagbabago dito.